Hi guys, tingnan niyo yung buko guys. Oh, ang liliit oh. Oh. Oh, liliit ng buko. Ang liit ng buko pero ano siya, may laman ah. <laughs> Resulta daw na inlinlyo. <laughs> Nabulol-bulol na. Tamis no? Oh. Oh, kaway-kaway sa. Thank you sa gasaka sa butong.
Itong tunay na.
<laughs>
Hello guys, welcome to my vlog guys.
<laughs> Ayuhag, gitar.
Oh, nga ka man magbutang ga, di mo mananom.
<laughs> Hugma, ah, pananam mo. Hugma, pananam dyan mo.
Ato nang kutsara kay.
Ang liit oh. Pero matamis yung tubig niya. Tapos tama ang laman.
Hey guys. Pasensya na kayo sa buko namin guys, ang liliit.
Parang ano guys, putot guys.
Tag-init guys, ganyan guys, pag tag-init.
Parang putot.
So guys, buko to guys.
Pero guys, kahit Kahit tag-init guys. Dito lang to.
Yan mo.
Art, ana ra uli na Yun, ganun lang naman.
Yan. Thank you so much sa butong. Ang tawag dito sa amin guys, butong. Pero sa Tagalog is buko.
Ito talagang Pure na butong.
Buko. Gamay, pero gamay kayo oh, pero undan man. <laughs> Kaway-kaway saan eh.
Gamay pero sulit eh. Sulit yan.
Napindot na?
Na na.
Dito dito.
Kain tayo.
Tingnan nyo guys. Tingnan yung nyog sa amin.
Ito pwede
Ang lalaki pag tag-init. Pero pag tag-ulan.
Akala mo pa putot ang tawag nito eh. Walang laman pero may laman pala.
Ano ba sa Tagalog ang putot guys?
<laughs> Hindi ko alam.
Patay guys, wala kami guys, hindi kami buang. Marunong guys. Bisaya guys, Bisaya guys. Anong ang Tagalog sa putot?
Ang Tagalog yan, yung maliit na buongon.
<laughs> Ano guys, anong ang Tagalog sa putot?
Maliit na buongon.
Anong putot sa Tagalog te?
Bansot?
Putot?
Bansot.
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 Ay di man bansot.
Bansot yan, bansot.
Unano guys.
Iba yung
Unano guys, sa buko guys.
Dugay. <laughs> Yan. Ah, nahinog na. Sakto lagi na kay nigabot na dito sa Manila maka dengagon da dajon. Pero kuan lagi sa init no. Kari yan diri oh, sayang ni oh. Dakong bulig ra ba? Wala pod, naputol, natilo. Ay masanday pasagdi ra kay basin day magmahinog pa. At lagi sa init. Putla na lang ng puruan.
Karon na mo to kasi kuan man. Pista ito. Daga Maria
Adto bitaw ko ron mga tin.
So,
Ah, gikaon naman din ang hinog.
Ini ra sa Ini jam to.
Oh, di ara si Pia. Magkilo ko nag 6 kilo han kiri na. Unom ra kay na ara man ang kuan ibutang sa bag kanang sahon ra ay ibutang ra.
Ang kanang isod lagi ito na yung
Pero paper bag. Luoy ang mga saging karon, grabeng init. Dugay pa ni makarecover kay sugod pa man pagtubo.
Uno. Karon ini baru ka asa ko man ang. Ini na kwenta.
Pirasuhon na lang siya na no, dili mo burot.
Oh, ako ba daw ko.
Kaya aron dili kuan sa bag.
Ipos ka no.
Yan, saging.
Ini Ano ini mamudana ni siya. Ano? Kari adiro kana.